Mami, itong si Abemar, um, wala na kayo. Tapos hindi rin kayo kasal.
Wala na po. Hindi din po kami kasal.
Okay, so, tapos may dalawa kayong anak, parehong kay Abemar yon.
Yes po. Umuwi ako ano sa Davao po two years, twenty twenty-three April.
Umuwi ka, iniwan mo siya.
Yes po, umuwi po tal- Yes po, inu- Yes po, Davao po.
Bit-bit mo na yung mga bata. So, Davao-based na kayo ngayon. Okay, tapos ano nangyari?
Ah, nagpapadala naman po siya, attorney. Yun nga lang po, minsan okay, minsan po. Kasi hindi po magkasya sa dalawang bata yung pinapadala niya eh.
Kayo po ba eh nagtatrabaho rin?
Brand ambassadress po.
Ah, okay.
Opo, minsan meron, minsan din po. Bihira lang din po kasi pinasok lang din.
Ang reklamo mo is yung sustento ng mga bata.
Gusto ko lang naman po maano, attorney, kumbaga kasi nagpakasal na po siya eh. Ang gusto ko lang naman po, maano niya yun sa dalawa para ma-secure po yung dalawa kasi buntis na din po yung ano niya eh, asawa niya.
Hmm.
Actually, attorney, nag-ano na po kami sa barangay, umokay naman po siya. Ang sa akin po, yung mga gamit na din na ano, para makapag-umpisa kami ng mga bata.
Gumawa ng sarili mong kita.
Yes po, kasi ano po, attorney, yung pagpasok-pasok ko doon ng B A, syempre edad ko po eh, thirty-eight na po ako eh, eh. Tas nakitira lang din po kami sa kapatid ko po.
Hmm.
Ayaw niya kasi ibigay yung mga gamit na kinukuha ko, attorney. Appliances po na dating bigay nung pamangkin ko. At saka yung dapat po namin sana paghatian.
Ilang taon na kayo naghiwalay? Kailan ho?
Two years po.
Two years na kayo hiwalay.
Opo, opo, opo.
So, yung mga gamit na yon naiwan sa kanya.
Opo, naiwan lahat sa kanya po.
Sa ngayon, magkano ang binibigay niya kada buwan?
two K po, uh, every fifteen thirty po, two K.
So, four thousand per month.
Yes po.
Ah, kasya ba yun sa dalawang bata?
Yun nga po eh.
Willing po ako mag ano sa bata, magsustento.
Hmm.
Kasi ngayon lang naman kami nagkasundo sa Bausi na four thousand eh. Ang problema ko lang ma'am, gusto kong ipa-D N A yung bata.
Oh, akala ko wala namang problema.
Yung bunso lang ma'am, yung bunso.
So,
Gusto ko siyang ipa-D N A.
eh, pandemic nun eh.
Pandemic ma'am, maiwan ko sa kanila nung lalaki niya.
Yun ang sabi niya, ma'am, na may lalaki daw.
Niya, ma'am.
Ako yung nakatira sa amin, ma'am, na ano, yun daw yung...
Sino to, ma'am? Kayo po ito, ma'am.
Ay, ako po yan. Yes, ma'am.
Tapos ito po yung dating, yung alleged na isa pang tatay.
Yes po, yes po, yes po.
Kailan po itong video na nag-kiss pa po kayo?
Nakita ko yan, ma'am. Kasi, ma'am, gusto ko nang makaalis sa kanya talaga, ma'am. Umamin na rin ako sa kanya dati, ma'am, na hindi ko na siya kas...
Wait lang, ma'am. Sa bahay niyo po yun. Yun, yun, yun yung dalawa po ni Sir Abimar.
Yes po. Yes po.
So, ibig sabihin, habang kayo, ma'am, na nasa iisang bahay pa with Sir Abimar, may...
Hindi ko po siya ano, mama, bali matagal na yan siyang nakatira, ma'am. Bali, yung lalaki na yan, ma'am, yan siya ang tumutulong kung baga sa akin lahat. Yan simula nung pandemic, hindi tumutulong, hindi lumalabas yan, ma'am. Ako lahat.
So, ibig sabihin, ma'am, may possibility na siya yung tatay.
Hindi rin po. Walang problema po, ma'am, sa Pa-D N A?
Dahil... Yes, ma'am.
Go po ako dyan.
Ba't po kayo confident sa D N A? Nung time po na yon,
Wala naman pong nangyayari sa amin, ma'am.
pero karelasyon mo na siya noon.
Hindi po. Diyan kasi, ma'am, bali, yan kasi siya, ma'am, nag-aano yan sa akin, ma'am, eh. Pag may kainuman yan, inaalok niyan ako. Sa'yo na yan si May, ganito, ganyan. Tapos, ma'am, ang dami ko na ring red flag dyan sa kanya. Kasi pag nalalasing, nagwawala yan. Yung, yung panganay namin, grabe yung trauma niya. Nagwawala yan, ang dami na niyang kaso na dapat anuhan, Davao pa lang, dapat doon ako nag, ano, ma'am, eh. Kasi mainitin ang ulo niyan, ma'am.
Nakita mo yung video, ma'am, nung mahuli ko yan sila, nipitik, hindi ko pinitik yan, ma'am. Sa totoo lang. Dalawang bisis ko nahuli yan, ma'am, ng lalaki. Nung una, hindi ko rin sinaktan yan. Tapos, sasabihin niya ganyan. Kahapon, ma'am, tinawagan ko yung ano, yung kapatid ng lalaki na doktora. Ang sabi niya sa akin, huwag kang sumuporta doon sa bata. Sinasabi ko na sa'yo. Parang siguro alam din niya yung ng doktora na yun, yung, na, yung kapatid niya mismo, yung tatay ng bata.
Noon bang ipinanganak yung bunso, eh, duda ka na nun?
Yes, ma'am, kasi inamin niya sa akin anim na buwan na eh, nang hindi niya na kayang itago yung tiyan niya.
Hindi anim na buwan yun, ma'am, ha. Three months po. Kasi yung ano ko kasi, ma'am, delay-delay po ako. Yung lalaki na yan, siya talaga ang, kumbaga, nag, ano sa amin para maging maayos kami dyan. Kasi yan, wala namang kwenta yan, ma'am, eh. Masyadong batugan yan, eh.
So, kung pa-D N A to, ma-prove na sa'yo, walang problema na sa usapan ng sustento.
Yes, ma'am.
Sige, ma'am.
Pagtapos ng D N A, kailangan mag-usap-usap tayo. Sabi niyo, nagkasunduan kayo sa four? four thousand?
Yes, ma'am, nagkasundo po kami sa
Kasi, ma'am, ayaw niya magbigay na ano kasi wala daw siyang trabaho, ma'am, eh.
Kung magkano ang ibibigay, depende talaga sa kinikita.
Yes po.
Kung talagang ang kinikita niya kada buwan eh ten thousand, kailangan ma-compute yon na kung ano lang yung kaya niyang ibigay, na hindi rin naman siya mamamatay. At, at meron din siyang binubuhay na asawa at pamilya at magiging anak, kailangan na factor in din yun. So, ang advice ko dun sa isa rin, mag-ano ka, mag-accounting ka kung magkano ba talaga ang gastos nung sa dalawang bata. Tapos hati kayo dun. Hindi pwede namang siya lang talaga tapos wala kang trabaho.
Yes po, yes po.
Eh bakit sabi niya kasi inaalok mo siya sa mga kaibigan mo?
kanya.
Inaalok niya ako, ma'am. Kunyari, ma'am, kainuman niya yon yung sinabi, sinabi niya na boyfriend ko. Tapos may kainuman pa kaming tattoo artist, ma'am, na ano,
Ano po sinasabi, ma'am? In short, paano po sinasabi?
yan, Drin, gusto mo si May, sa'yo na yan.
Hmm.
Sir.
Nagsabi yung tattoo artist sa akin, ma'am. At saka hindi talaga, wala naman na talaga akong ano sa kanya, ma'am, dati pa eh. Kasi nga, grabe napaka ano niyan, ma'am, maoy pag nalasing. Diyan din sa, diyan din sa tinirhan namin, ang, nang habol din niya ng itak. Kaya nakakatakot yan, ma'am. Kaya yung anak ko trauma sa kanya.
Kung ganon akong tao, nung mahuli ko yun sila, nat- natulog, pinatulog ko pa yun doon yung lalaki.
Ba't mo naman pinatulog pa doon?
Yun ba yung Aldrin, sir?
Kasi doon nga siya nakatira, ma'am eh. Ako na lang ang umakyat sa third floor. Doon na lang ako umiyak magdamag.
Ikaw pa nag-adjust.
Ako na lang nag-adjust.
Ba't hindi niyo pinalaya, sir? Eh, since kayo po yung nandun sa bahay.
Di ba bahay niyo naman yun?
Gabi na kasi, ma'am, iniisip ko talaga mag-iskandalo lang talaga kami.
Meron pang mga gamit na pinag-uusapan.
Yes po, ma'am.
Anong gamit pa ba yun? Yung gusto niyong paghatian? Para ma- matapos na rin dito.
Lahat na, yung lahat na dapat paghatian namin, ma'am, paghatian namin yun. Pero yung hindi sa amin, ma'am, yun yung kukunin ko din po. Kasi bigay ng pamangkin ko yun, ma'am eh.
Okay, hindi kasi kayo kasal, di ba?
Yes po.
So, kung baga, okay.
Co-ownership, ma'am. Opo.
Ganito, pag hindi kayo kasal, yung kanya, kanya. Yung sa'yo, sa'yo. Ngayon nga lang, ang ano dyan, kung magtatalo kayo na hindi ako bumili niyan, hindi ako ang bumili.
Yes po.
Pero kung kunwari nung time na yun na magkasama kayo, kumbaga meron kayong partnership nun, eh, ang tawag.
Yes po.
Yung mga binili nyo, pinundar nyo kayong dalawa, yun hati yun. Pero kunwari binigay sa kanya, kanya yun. Yung binigay sa'yo, sa'yo yun. Ngayon, ang mahabang kwentuhan dyan, yung pag-uusapan kung ano yung mga pwede niyong sabihin na pinundar niyong sa inyong dalawa. Pangalawa, paano niyo paghahatian yon? Kunwari, ang ref. Hindi niyo naman yun hahatian sa, sa gitna.
Yes po.
Kukwentahin niyo yun kung magkano yun. Magkano yun nung simula, magkano na, yan, na lang yan ngayon. Hindi naman yan yung, yung presyo niya noon, tsaka presyo niya ngayon, iba na.
Yes po.
Kukwentahin niyo yan. So, mahabang proseso yan. Pero ang unang proseso is magkasundo kayo kung ano ba yung common property ninyo na paghahatian. Chairman, pahingi lang po kami ng tulong kasi andito po yung dating magkasintahan.
Po.
Ngayon, kailangan lang namin ng merong magmi-mediate sa kanila, mag-arbitrate sa kanila kung paano hahatiin yung property. So, kung matulungan niyo po silang magkaroon ng inventory and eventually mapag-usapan kung kanino mapupunta ang alin. Ang isa pong ginagawa dyan minsan, ibenta lahat, tapos split sa half ng kita doon. Chairman, kung kaya niyo pong matulungan sila na mapag-ayos itong kasunduan na ito.
Ah, ma'am, kasi ganito po yan eh. Ang alam ko po ay nasa loob na po yan.
Ah, na, naka ano.
Pinag-uusapan na po, pinag-uusapan na po nila.
So, yun po. Okay, nakaharap na rin kayo sa lupon.
Yes po, magpangkat na po kami, ma'am. Bali, last na po ngayong ano, pero hindi po kami
Okay.
Ang alam ko po dyan, ma'am, ang alam
nagkasundo.
So, yun.
ko may huling hearing pa po yan, hindi nagkakasundo. Kasi kaya umabot po sa ilang hearing, ibig sabihin hindi po sila nagkakasundo, kaya sineset uli. Ngayon, ang alam ko po, meron po yata silang huling hearing pa.
Okay.
Ngayon, pagka hindi po nagkasundo, eh, bibigyan na po namin sila ng C F A para sa husgado na po nila pag-usapan.
Okay po. Anyway, may isa pang hearing. Pero wala naman tayong choice kung hindi kayo magkakasundo sa lupon, pupunta kayo pareho sa korte o kung sinong gustong mag- magdemanda. Which, sa totoo lang, mas magastos para sa inyong dalawa at magiging problemado. Kain oras, kain pera, kain panahon.
So yun yung kailangan yung pag- pag-isipan. So sir, kung yun po, mapagtulungan po natin na pag humarap po sila sa lupon, eh mapagkasundoan nila.
Yun po ang ginagawa namin, ma'am. Eh. Kasi ang lupon naman po, lupon tagapamayapa, ang talagang purpose po talaga ng lupon tagapamayapa, pagkasunduin po yung magkabilang panig.
Ah. Opo.
Ngayon, pagka hindi po sila nagkasundo sa ilang hearing, no, ini-endorse na po namin yan, binibigyan na po namin sila ng C F A para sa husgado na po nila pag-usapan.
Okay po. Sige po.
Talaga nasa barangay na po yan, ma'am.
Sir, try pa tayo ah, one more time magkasundo ah. Kung pwede lang sana para hindi na kayo ma- para matapos na yung problema, ma'am.
Sige po.
Sige po, one more try ng ano.
Opo, sasamahan naman po kayo ng reporter po namin para makapag-usap po kayo doon.
Ah, okey.
Okay, sir. Ma'am, yung sa D N A po, ayusin po natin.
Mm.
Yung sa settlement po doon sa sustento, ayusin din po natin. Okay, ma'am and sir? May last message po kayo sa isa't isa?
Sige po. Wala po.
Ma, sir? Okay, sige po. Thank you po.